Yun.
Ito po, konting kailo.
Sa ilong ito ang ilong.
Mga kailong. Simpleng coffee lang po at ito. Si Rambo po, ayan po.
Ano?
Si Rambo.
Ano? Ma. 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 Ma.
Kumain muna natin kape.
Pakita mo yung asukal.
Eh, asukal po, wala na po pala oh. Kailangan pa pala natin bumili ng asukal.
Ay, ay.
Pero may gatas. Pwede na yan, huwag ka na mag ano, no? Mag-asukal, gatas na lang. Ayos na yan.
Ayoko.
Ayun.
Si ano nga, oy, paano?
Ano?
Oh, yan na.
Ano? Ano? What's up mga kailong? <laughs> What's up mga kailong? Mga kailong.
Ah,
Hmm?
dapat mga kanguso.
Mga kailong, ganda.